Iginiit ng mga pulis na epektibo ang pagpapatupad ng gun ban dahil mahigit tatlumpu pa lamang ang naitatalang insidente ng pamamaril sa bansa ngayong buwan kumpara sa mahigit walong daan noong January twenty twelve. Yan ay sa kabila ng pang-hold up kahapon sa isang remittance center sa Parañaque City at panluloob sa S M Megamall noong Sabado kung saan ang mga suspect ay kapwa gumamit ng baril. Ayaw ding iugnay ng mga otoridad ang sunod-sunod na krimen sa nalalapit na eleksyon. May news to go si Ian Cruz.
Nagkabasag-basag ang pintong salamin ng isang remittance center sa Parañaque City matapos looban ng anim na lalaking armado ng matataas na kalibre ng baril. Ang krimen, nasaksiyan daw ng asawa ng security guard.
Pinadapa siya doon, yung tinutukan siya ng baril. Tapos tumakbo na kami ng dalawa kong kasama, nagtago kami doon kasi natatakot po ako eh.
Anim na pung libong piso at ilang cellphone ng mga empleyado at isang customer ang tinangay ng mga salarin. Dahil hindi agad nakalabas ang mga suspect nang mag-automatic lock ang pinto, pinagbabasag nila ang glass door ng establishmento. Patakas na noon ng mga suspect nang mapada ng isang police mobile na agad umanong pinaputukan ng mga suspect.
Nakaganti, dalawang putok lang. Pero sa dami ng tao, hindi namin, uh, ano, hindi kami nakaputok ng mga ano, kasi maraming tao.
Batay sa investigasyon ng mga pulis, nagpanggap daw na customer ng remittance center ang isa sa mga suspect isang araw bago isagawa ang panloloob.
Previously, may nagtransact dito. At dito, buti na lang sa transaction nila ay nag-iiwan ng I D card. Namukha nila yung isang tao na nag-withdraw lamang ng two hundred pesos. At nung tiningnan nga yung I D, yung picture ng tao na yon na naiwan dyan, iisa.
Bago ang panloloob sa Parañaque, magkasunod na hinold up ang dalawang remittance center sa Bacoor, Cavite. Ang huling malaking insidente ng panloloob sa Metro Manila, nasaksiyan nitong Sabado lang ng pagnakawan ng dalawang tindahan ng alahas sa S M Mega Mall.
Lupit nun, no? Binasag rin parapol yung jewelry.
Inilabas ang computerized composite sketch ng dalawa sa anim na suspect sa mall heist.
May panawagan lang kami sa ating mga kababayan kung sino nakakilala sa grupong ito na ng hold up sa jewelry shop sa loob ng department store ng S M Mega Mall ay makipagtulungan lamang sa aming tanggapan sa Mandaluyong City Police Station.
Ayon sa P N P, kabilang sa mga pagkukulang daw ng mga gwardiya ng S M Mega Mall ang pagkakapusit ng baril ng isa sa mga suspect at ang di agad pagpapapasok sa mga pulis kasunod ng panlilimas ng mga alahas.
Nandun yung mga pulis namin. And then before uh, they were briefed on what was happening ten minutes thereafter.
Because of miscommunications in their own uh, backyard. So, uh, yung police, nung hindi, hindi pa papa, pinapasok kaagad, then hindi alam ng gwardiya na may nangyari na pala.
Nakikipag-ugnayan ng P N P sa mga mall owner para magtayo ng police area sa bawat mall. Ang magkakasunod na malalaking insidente ng pagnanakaw sa Metro Manila at mga karatig lalawigan, ayaw iugnay ng pulisya sa papalapit na eleksyon.
I don't think the politicians are using uh, Uh, yung mga criminals to gain uh, siguro advantage or to take uh, money from the people na ano. Uh, they won't, I think they won't do that. Hindi naman po ganun kababa yung uh, level ng ating mga politicians.
At kahit may mga baril ang mga nagsagawa ng mga krimen, iginiit ng P N P na epektibo ang ipinatutupad na election gun ban. Hanggang nitong huling weekend ng Enero, nakapagtala lang daw sila ng tatlumpu't anim na shooting incident sa buong bansa. Malayong malayo raw sa mahigit walong daang insidente noong January twenty twelve kung kailan walang gun ban. Pero nababahala pa rin ang isang anti-crime group.
The police are also overstretched, no? Ang dami nilang kino-cover, ang dami nilang uh, pinagtutuunan ng pansin. Aside from that, ito na nga uh, mga taong dating alam nila na may mga armas, ngayon ay mga walang armas.
Ian Cruz, G M A News.